Sa kabila ng kanyang disabilidad, isang ina ang patuloy na lumalaban sa buhay para sa kanyang anak. Ang mga hamon sa kanyang buhay, buong tapang niyang hinarap. Kilalanin natin ang ating kababayan na isang person with disability na sa kabila ng kanyang kapansanan ay patuloy itong nagbibigay ng inspirasyon sa lipunan. Sa report ni Marveline Luquines.
Kaakibat ng pagiging ina ang isang malaking responsibilidad. Ngunit paano kung ang ina mismo ay may kapansanan at ang kanyang anak ay mayroon ding kondisyon?
Kilalanin natin si Ginang Jennifer Fernandez. Hindi siya masyadong nakakarinig, ngunit sa kabila ng limitasyong ito, ang kanyang pagmamahal at determinasyon bilang isang ina ay hindi nagbabago.
Ako, hard of hearing. But it is secondary to the primary case ko talaga, which I, which is cancer. It was kumbaga parang ano siya eh, um, acquired. It's not inborn. Acquired siya. Acquired disability. Manifestation na pala siya ng mas malala kong condition, which is cancer. I'm, I have it for about, ano na, twenty eleven ako na-diagnose. So I'm a cancer survivor for the last twelve years. Si Gabriel has autism spectrum disorder. So it is a condition na uh, ang kanyang cognition and ang kanyang behavior are uh, literally affected. So para siyang bata pa rin na mag-act. So minsan mga decisions niya, para na yung mga typical na ten, eleven years old. The term autism was very new to me. So, so kailangan i-research na i-research kasi hindi ako na-expose sa ganung condition. So yung sa akin, ang naging reaction ko was, oh my goodness, kung yan nga, di meron siyang delay in everything. I didn't have enough time to, to kumbaga, to cry. O kaya to feel sorry. Kasi ang una ko naisip, teka, paano pag namatay ako bukas, paano siya? So parang una ko naisip is, ano ang kailangan kong gawin para matulungan ko siya?
Kahit gaano pa katapang si Ginang Jennifer sa pagharap sa hamon na ito, hindi maikakaila na naging mahirap rin para sa kanya na tanggapin ang kalagayan ng kanyang minamahal na anak.
She started as a parang normal child eh. But then when she reached the age of three, yun napansin namin na bakit biglang nag-stop. Nag-stop siya magsalita. I did pass through that denial stage na meron siyang disability. Kailangan mong tanggapin na meron. Pero yung nung time na mga yon, ang hirap maghanap ng therapy center, magda-diagnose sa kanya ng tama, kasi it entailed money.
Masakit lalo na para sa isang ina ang makarinig ng mga pangungutya ng tao sa kapansanan ng kanyang anak. Ngunit balewala na lamang ito para sa inang mas inuuna ang kapakanan ng kanyang anak.
One kapitbahay, tawag, tinawag siya na abnormal yan.
At that time, hindi na maganda yung term na yan. Naisip ko, teka muna, kailangan ko ba silang bigyan ng atensyon? Hindi na kailangan kasi kung, kung didibdibin ko yon, ano, ano ang magiging effect niya sa kanya? Wala. So, dead man lahat sa kanila. Wala akong pakialam kung anong nakikita ninyo, kung anong magiging reaction ninyo sa akin at sa kanya. But sa akin, I will try to do my best kung anong kaya kong gawin para matulungan siya. So, ganun ang naging attitude ko that time.
Ang araw para sa inang may kapansanan na mayroon ding anak na may disabilidad ay hindi nagtatapos sa pagpikit ng kanyang mga mata sa gabi. Pipikit pa lang ang mga mata ni Ginang Jennifer ay iniisip na niya kung ano ang kahihinatnan ng kanyang anak sa hinaharap.
So, as, kumbaga, as a, as a mother with a person with disability na ganyan, mas challenging, alam mo, mas active yung pag-iisip namin. Yung decision ko na pumasok siya sa isang regular na school. Ang tagal ko pinag-isipan yan kasi paano siya, paano pag nabully siya? Paano kung si, hindi siya tanggapin ng kanyang mga kaklase? Paano kung saktan siya? Hindi, dahil hindi siya naintindihan. So naisip ko na ganyan, sige, take that risk.
Sa kasalukuyan, si Gabriel ay labing siyam na taong gulang at nasa ikalabing isang baitang na. Napakabait at malambing siya sa kanyang ina at nagagawa na rin niyang makipaghalubilo sa mga taong nasa paligid niya.
Sa akin, yung isang very great learning ko is never lose hope. Kung ikaw na hindi P W D, hindi ikaw, kung ikaw wala kang disability, huwag mong tatanggalin yung hope sa, sa person na may disability o kaya sa parents ng mga bata na may mga bata na may disability. Kasi kapag nawala yung hope nila, wala eh. Parang nandiyan na lang sila. Standby na lang sila na ganyan. Sa akin, ang pinakahiling ko talaga is for her to become very independent. Not only in her mind, but in her decisions. So it's not all the time, and it's not, let's be realistic. Eventually, we all die. Kami, mamamatay din kami na ganyan.
Nag-iwan naman ng isang mahalagang mensahe si Ginang Jennifer para sa komunidad at sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno.
It's already a cliche. Don't give the fish, di ba? Teach the person how to fish. Kala nila, when you give food, when you give dole out, when you give, uh, kumbaga, lalo po ng pandemic na ganyan, that's the way to answer the needs of persons with disability. No. You treat them as a very ordinary person. Hindi lang pagkain na kailangan. They need to be educated. They need to be independent. They need to be, kumbaga, spiritually active, spiritually strong as well. If you train them properly, they can do something as well. Like any other persons, eh, any ordinary person, you all start from scratch. You all start from, we all started from zero. But with the proper guidance, Pwede nilang ma-achieve yan.
Si Ginang Jennifer ay patuloy na lumalaban at nagbibigay inspirasyon sa atin. Ang kanyang kwento ay patunay na ang pagiging ina ay hindi nasusukat sa pisikal na kakayahan. Bagkus, sa puso at dedikasyon na handang gawin ang lahat, maibigay lamang ang pinakamagandang buhay sa kanyang anak. Ako po si B S U Intern Marvelyn Luquines para sa P I A News, Cordillera.